Sabi nila, sa mga comment dyan sa baba, sa mga reactor, mga SIRANIKO daw kami. Yes po, mga SIRANIKO kami. Oh, ito yung mga ginagawa namin. So, nagre-repaint kami. Yan. Pagkatapos namin i-repaint, ipagsasama-sama namin yan para magasgas ulit. So, ganun kami magtrabaho. Tapos, ito, kagaya nitong pula na ito, itim, pula ulit, tapos itong silver, pinagsasabay-sabay namin yung sprayan. Kaya itong kulay ng pula, mapupunta dito sa itim. Tapos itong silver, mapupuntahan itong pula, at itong pula, mapupuntahan yung silver. Kaya kung titingnan nyo, medyo mapula-pula, na masilver-silver, na medyo maitim-itim. So, ganun din dito sa kabila. <laughs> Ayan. So, ganun kami magtrabaho dito. Tapos ito isang nirepaint namin. Itong makina na to. Yan, para mas klaro sa inyo. Pagkatapos namin itong pinturahan, saka pa lang namin ito overhaulin. <laughs> Hindi pa namin ito na-overhaul. Saka pa lang namin ito overhaulin dahil ngayon, siyempre, medyo tuyo na siya. No? Tuyo na ito, Brad.
Ah, pwede na yung overhaulin. Mamaya baklas na yan.
Tapkutan mo muna.
Hindi, tataputan ko muna.
Tapkutan mo muna bago natin overhaulin. Ayan. Tapos, kagaya nito, itong isang mekaniko natin na to, malupit ito. Magpapapalit sa kanya ng oil seal, si Bossing, pero pinalitan niya na lang ng shock. Kasi nga, siyempre, SIRANIKO kami. Kailangan kumita yung tindahan natin. Ayan.
Tinatamad ako eh.
Tinatamad ka. Very good. Yan ang gusto ko. Tinatamad ka para kumita yung tindahan.
Para
Okay yun. Mayroon kang posisyon na darating. Ha? Sir, okay ba yun? Trabaho niya? Okay, okay. <laughs> So, punta naman tayo sa ibang mga mekaniko. Ito naman, nagpalit ng steering cone. Itong tao na to, basurero lang. Oh, sakto kukunin niya na yung basura kanina. Ayan nga yung truck nila, oh. Yan. Oh, yan yung truck nila. Hinihintay siyang matapos. Pagkatapos niyan, sasakay ulit yan doon sa basurahan at mangulikta ulit ng basura. Dahil kinulang ako sa tao, sabi ko sa kanya, tirahin niya muna tong steering cone. Ayun, bumaba sa truck at pinagawa ko muna. May alam ka ba dyan sa trabaho na yan, Brad?
Medyo, medyo.
Medyo. Okay, okay, okay. Sige, very good, very good. Yan ang gusto ko sa mga tao. So, kung wala kang duty sa garbage collector, dito ka muna mag-sideline sa akin. Okay, sige, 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 sige. Oh, sige, sige. Tapos, ito namang isa. Ano ba tinatrabaho nito? Ah, nag-grind ka ng barbula. Ayos ah. Okay yan, okay yan. Itong tao na to, hindi naman ito umuusok yung tricycle na ito. Dahil nga kailangan niya ng pera, Tinap overhaul niya. Medyo tinakot niya yung customer na baka masira, kaya nagpagawa na lang si sir, di ba sir? Tama? Okay. <laughs> Dahil SIRANIKO kami at magulang kami, para kumita yung tindahan. <laughs> Oh, ganun talaga ang dapat. Okay, okay yun, okay yun. Ito magaling talaga. Oh, namo ha? Nagpamerienda pa si sir. Oh. Oh, ito. Namo. Ano yan?
Maliit pa yung martilyo.
<laughs>
Ito ang pinakamaliit na martilyo.
Ayan ang pinakamaliit na martilyo. Oh, yan ang maganda dahil SIRANIKO tayo. Yan yung mga ito, ay ano yung
At saka ito pala, itong ano, papatune na pa.
ay papatune up. Oh, bakit?
Pero, ang gusto ko mangyari, baklasin na lang ang cylinder head.
Hay, ganun? Tune up lang, baklas.
Ang gusto ni sir, tune up lang.
Tune up lang.
Pero,
So para magastusan siya, tatanggalin mo cylinder head.
baklasin ko po ang cylinder.
Oy, okay yan. Teka, teka, ang ganda nun nung kuwan mo na yun eh.
Wala akong pera eh.
Ganda nito ah. Parang sa crankshaft to ng Mio ah. Tapos winildingan mo lang ng 8, ba? Mga special tool siguro ang gamit nyo rito, no? Kasi dito pa lang, oh. Kitang-kita na, oh. Ayos. Maraming, maraming magagandang kwan dito.
Hangin. Ilay mo lang yung
Pahangin kayo, sir? Ha? Ilang kilo po? Ah, sige, dalhin nyo na lang po doon. Oh, ganyan kami mag-entertain dito ng mga customer. Sige, sir, dagdagan nyo na para kung sakaling maplatan kayo, may reserba kagad kayong hangin. Oh, ganyan kami mag-entertain ng customer dito. Dahil dito sa shop, hindi kayo malulugi dito. Oh, tinama yung sales lady namin. 1,000 yan, isang araw. Oh.
Sige lang kain yan.
Ang tatrabahuin lang yan, kumain lang ng kumain. Ganon kami dito. Kaya, oy, tak, yung driver ninyo, alis na yata. Tapusin mo na yan yung steering ko. No, ayun na, sumakay na yung driver ninyo. Oh. At ako naman, siyempre, bilang isang content creator, gagawa lang ako ng gagawa ng video, no? Gagawa lang ako ng gagawa ng video para habang nagre-react kayo dyan, eh, kumikita naman din ako. So, kaya ayaw ko ng magmekaniko. Dahil lang, sir. Baka walang ano. Dahil ayaw ko na magmekaniko, eh aasa na lang ako sa mga donasyon-donasyon ng nanggagaling sa FB. Okay, oh, tinapon lang ah. Grabe. Yan ang gusto ko. SIRANIKO ka talaga. Pagkatapos yan tanggalin doon, hinagis lang. Yan talaga. Okay, okay. Very good ka. Ito ang susunod ko talaga ang gagawin ano eh. Hahawak ng sunod na branch. Yan. Magaling, magaling. Oh, paano? Hanggang dito na lang.